Idol, nilagay na yung patatas.
Papalitan ko to.
Pinalambot na. Ganyan pala siya magluto ng ano, adobo, idol.
May patatas.
Pinapalambot na yung patatas para pag sabaw mamaya ng adobo ay di malambot na, mabilis na lang. Abangan natin ang lasa ng niluluto niyang adobo.
Lasang ano to.
Kung lasang apritada talaga.
Lasang basta-basta lang to.
Kasi pag ilang araw na yung sarip niyang karne na yun eh. Eh pagbalik pa ni Kim uli maluluto, eh di masyado na siyang ano, frozen. Lutuin na nga naman para pagkaluto, pagdating niya, bilhin lalo na bago ano, para sariwa pa rin. Minsan na yung stock dyan sa rep eh, naabot na isang buwan. Yung karneng baboy ay ano na uli, buhay na. <laughs> Hindi na pwedeng lutuin.
Dagdagan mo.
Lambot na. Hindi pa.
Hindi pa masyado.
Ayan guys, totoo na yung sinaing natin. Ulam na lang ang ating inaantay. At yari na to. Chibuga na. Alauna na.
Yung mga idol, nilalagay na ang mga mahihuwagang rekado ng ating chef na sundalo. Galing pang ano to, galing pang Marawi. Kaya pala parang inaantok na ako. Siguro nagugutom lang ako. <laughs> Nagdidilim na yung paningin ko eh. Siguro pag kumain ako, liliwanag na ulit paligid ko. Yan guys, naaamoy na. Nag-aamoy adobo ng luto ni chef. Lagyan natin yung kanin para mainit. Ito, madikit. Guys, adobo na.
Medyo matigas pa to.
Pakuluan mo pa. Adobo na. Sarap sana lagyan sili niya na.
Gusto ng bata eh.
Ayan. Pwede namang, ano, ay kaya so, pag mamayang hapon, ganun din. Ang ulam. Kita na ang adobo. Hulaan nyo kung ano to. Adobo, afritada.
Hotdog, lagyan ng hotdog.
<coughs> Sarap. Tikim time, tikim na. Maalat, matabang.
Di ko alam. <laughs>
<laughs> Luto niya, hindi niya alam, idol. Yan.
Lasa. Di malasahan, ubos na yung sabaw, titikim.
Mamaya pa, ano pa natin. Iga-iga ng konti.
Okay.
Parang maalat na hindi ko maintindihan.
Madali lang pag maalat. Pwede dagdagan ng sabaw hanggang sa maging nilaga na ano.
Sundalo kasi kahit anong lasa, basta pagkain.
Oh, kain yan.
Chibog lang ng chibog.
<laughs> Kain nga ng tae ng ano eh.
<laughs> Si Boy Tapang nga, nakain ng tae ng pusa.
Tae. <laughs> Wala si Boy Tapang, si Boy Iyak na yun. <laughs> Iyakan sa Facebook yun, si Boy Tapang parang di lalaki, putik yan. Kalalaking tao ngawa na ngawa sa Facebook. Boy, iyak. Parang talo pa siya. Siya na nga nakadali. Yun ang yan. Parang di lalaki. Mas madaldal pa rin sa babae. Yan o, adobo. Sarap. Ang galing mo pa na magluto, Ship ah.
Tsamba-tsamba nga lang eh. Mukhang masarap lang pero parang hindi.
Parang... Ay ba mas masarap yung bumakbak sa labanan o magluto ng adobo?
Magluto.
<laughs> Ay, sarap ah. Amoy pa lang, ulam na. Sa ibitin na lang natin, ah. Amoy-amoy na lang yan.
Testing nga ulit. Kung anong lasa.
Tikim uli at di malasahan.
Pwede na. Adobong Pinoy, maalat. Hindi naman kaalatan.
Ah, adobong Pinoy. Adobong Pinoy mga idol. Yan o. Sarap. Yan, mamaya kakain na.
Adobong Pinoy.
Konti na lang, palalambutin na lang konti.
Si Mami bumili.
Oh.
Green. Mahal.
Kain na.
85,000.
There. We have the yellow diamonds here. Ayan po siya.
Kain na.
Nalobat na.